Isinagawa sa Cebu City ang National Cacao Congress twenty twenty-four kung saan nagtipon-tipon ang mga nasa industriya ng kakao na kilala sa paggawa ng tsokolate at tableya. Suportado naman ng pamahalaan ang industriya para mas mapabuti ang pangkabuhayan ng ating mga kababayan. Si Jesse Atienza ng P T V Cebu sa detalye.
Pinakamatamis ang pagtitipon na ginawa sa National Cacao Congress twenty twenty-four, kung saan nagsama-sama ang mga malalaki at maliliit na negosyante sa industriya ng kakao. Kaliwat kanan ng bentahan at free tasting ng iba't ibang tsokolate na gawang lokal. Magandang pagkakataon ito para sa cacao farmer na si Eleanor na nagmula pa sa bayan ng Malungon ng Sarangani Province. Anya, marami siyang natututunan sa Congress.
Uh, I started in twenty seventeen and I also farm the, the cacao trees. Uh-huh. So it's a single origin chocolate. Cacao Congress is always very helpful to us kasi uh, we meet other producers and we learn technologies uh, from the speakers and also from other participants.
Bukod sa mga produktong gawa sa kakao, may mga nakadisplay din na mga makabagong kagamitan, gaya ng drone na ginagamit na rin sa pagsasaka ng kakao, lalo na sa paglalagay ng fertilizer.
Ah, nowadays po, ah, talagang nakatutok din tayo sa pag-innovate natin sa technology, especially sa agriculture. Kasi um, napakahalaga niyan na malaman din ng mga farmers natin na meron na tayong ginag- ah, ginagamit or may mga produkto na tayo existing na. And ah, ang kailangan na lang talaga is proper information sa kanila.
Kabilang sa mga dumalo sa Congress ay si Senador Pia Cayetano. Binigyang diin niya ang patuloy na suporta ng pamahalaan para sa mga nasa industriya ng kakao, lalo't kilala na maging sa ibang bansa ang mga tsokolateng gawa sa Pilipinas.
And during my talk, no, na-explain ko nga na yung job namin as legislators is to ensure that there is proper funding kung magaganda naman ang mga programa. So, ang dami ko nakitang products. I also want to be sure na when they're ready for the world stage, we can also support. Kasi mahirap din yun. Ayoko ng pachamba-chamba. If there are the proper um, international events for them to attend, then let's give them that exposure. But they need to um, have products that are presentable to the world. They need to have proper packaging, proper storage, and that is what D O S T, D T I, and all these other agencies can do for them.
Binuo ang National Cacao Congress twenty twenty-four ng Philippine Cacao Industry Association kasama ang mga ahensya ng pamahalaan. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.